Kent Garcia, di ba sabi mo, nangako ka sa milyon-milyong mga tao, mga D D S. Ilan yun? thirty-two million. O thirty na lang, thirty million na mga tao, niloloko mo. Ah, minumura mo pa. At niyurakan niyo ang aming pagkatao. Ngayon, asan yun? Kulang pa, kulang pa nga yung pagigilit mo. Isip pangako mo na magigilit ka eh, kung makauwi, kung makauwi si Tatay Digong sa Pilipinas, magigilit ka ng liig mo, di ba? Ngayon, umpisahan mo na maghasa. Yan. Ngayong oras na to, umpisahan mo na maghasa ng uh, panggilit ng liig mo para pangisahan na lang. Di ba? Pero mo, thirty million niloloko mo. Ilan ang bumoto kay Tatay Digong? thirty million plus. Niloloko mo. Mag-isa ka lang, ang yabang-yabang mo. Uh, alam mo, thirty, thirty milyong tao nag-aabang sa'yo. Oo. Kulang ka pa, parang langaw ka lang. Lamok. Lamok ka lang, no? Ayan. Magilit ka. Wala kaming pakialam sa buhay mo. Hayop ka.